At maarte talaga. Init.
Namatay na yung mga bulaklak. Ah! Ang ganda na! Buhay pa yung isa.
Hindi pa isa.
<laughs> Natuwa ako. Buhay ang isa.
Hindi ako makasindi. Kaya hawak ko.
Ay, patay na.
Ang init.
Alisin mo kasi yung sombrero mo. Di ka mapakali. Huwag mo intindihin yan. Hindi naman yan sisinding ano talaga. Oh, ayan. Tapos na yan. Oh, sindi na eh.
Ayun, ang tama sindi. Ah. Total. Para sa inyo tatlo po.
Ha?
Tama sila eh.
Hindi tatlo. Isasama mo ang lola at tat ta lolo Celo.
Para po sa inyong lahat.
Oh. Oh, ano yung anak ko?
Lahat. Saka yung tatlo. Para sa inyong lahat.
Sindi ng kandila kayo. Yung malaki din eh. Para ano.
Hmm. Tama po.
Doon na, doon na, doon na. Malaki ang din eh. Diyan na. Ang malaki ay din ko ilalagay sa ano, para mamayang gabi, ma ano talaga sila. May kandila silang marami. Wow, ang galing.
Walang honor si Snow.
Mm.
Saan ba siya?
Rizal.
Oh, wala nga. So, hindi na siya nag-aral ng maayos.
Sabi ko nga sa inyo, sir, wala nang motivation niya. Kasi gulo ng pareha sa magulang niya eh.
Kaya,
Nakaka-apekto yun sa bata eh. Yung ganong problem.
kakaawa.